Pasok na tayo guys. Hi guys, pasok na tayo. Ito na yung panahon ngayon na kahapon, ulan. Tapos ito na yung panahon ngayon. Ang ganda ng panahon. Malamig na mainit-init ang hangin na dadampi sa katawan mo. Charot lang. Pasok na tayo sa trabaho. Kahapon maulan. Ayan, yung init. Dala ko yung payong at saka basura. Tapon tayo ng basura dun. Gagamitin na natin ang ating makapangyarihang payong. Mainit. Mainit na siya. Bismillah. Sana ganito araw-araw. Kahit mainit yan, tapos yung hangin ba na malamig. Hindi yung mainit na nga. Mainit pa yung hangin na dadampi. Ay, naku, doble, doble, double kill. Ganito oh. Kahit mainit yan, basta malamig yung hangin. Fights na. May payong naman. Dagat. Dito na ako. Andito na. Dito na ako. Bismillah. Shong. Shong, shong.
Thank you. Ayun lang guys. Don't forget to like and subscribe. Chicheck ko pa yung mga pinto, ah, bintana kasi binubuksan yun ng mga babaita. Check natin. Sandali. Nagbukas tayo ng mga ilaw. Bukas tayo ng mga ilaw at aircon. Kailangan pag pumasok sila, malamig na yung opisina. Tingnan natin yung bintana. Binubuksan kasi nila yung bintana. Saan yung isang susi dito? Ano ba yan? Hanapin mo, hindi makita. Naglilinis na ako guys ha. Yan lang. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. At maglilinis na ako. Yun lang guys. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Bye guys! Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!